Nasa Amerika na si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa thirtieth APEC Summit. Makikipagpulong siya sa mga world leader, sa mga negosyante at kay Elon Musk. Live mula sa San Francisco, California, nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Maricel, anong oras dumating dyan ang Pangulo?
Julius, pasado alas singko ng hapon, oras dito sa California, alas nuwebe naman ng umaga dyan sa Maynila nang lumapag dito sa San Francisco si Pangulong Bongbong Marcos at ang Philippine delegation para dumalo sa APEC Summit. Ang unang agenda ni Pangulong Bongbong Marcos ay ang pagharap sa Filipino community dito sa San Francisco. Bago pa man makadaupang palad ang leaders mula sa Asia-Pacific region, humarap muna si Pangulong Bongbong Marcos sa Filipino community sa San Francisco. Kinilala ng Pangulo ang galing at ambag ng mga Pilipino.
We are all grateful for your selfless service for, to humanity, and we look up to you as role models for future generations of Filipinos and Filipino-Americans. Dahil sa inyo, uh, dahil sa inyo, ma- napakasarap at napakadali at napakatotoo na maisigaw, proud to be a Pinoy.
Sabi pa ni Pangulong Marcos, dapat nang samantalahin ang APEC Summit para makausap ang mga kaalyadong bansa, lalo't hindi pa natatapos ang tensyon sa West Philippine Sea.
May gera ngayon sa Ukraine, nagkagera na ngayon sa Israel. At uh, ito po, ay meron tayong mga problema sa, sa South China Sea. Ito po ay mahalaga na makausap natin lahat ng ating mga, mga kasamahan, lahat ng mga ating kaalyado na bansa na tumutulong sa atin.
Mismong si Pangulong Marcos na ang nagsabi, ang Philippine delegation para sa thirtieth APEC Summit dito sa San Francisco, California, ang pinakamalaking delegasyong ipinadala natin sa ibang bansa. Kumpleto ang economic team ng Pangulo kasama ang iba pang opisyal gaya ni House Speaker Martin Romualdez. May mga kasunduan din kasing nakatakdang lagdaan matapos ang apat na araw na pagbisita sa San Francisco. Kabilang narito ang posibleng paglagda sa maayos na paggamit ng nuclear energy o one two three agreement.
By the end of, our, of the four-day visit to San Francisco, we hope to have witnessed the signing of agreements with various American businesses in the fields of digital infrastructure and connectivity, renewable energy, electronics manufacturing, health, and tourism, among others.
Pero kapansin-pansin din na sa pagkakataong ito, kasama sa delegasyon si Batangas Representative Ralph Recto na matunog noong papalit kay Secretary Benjamin Diokno bilang hepe ng Department of Finance. Pero sabi ng palasyo, bahagi ng Congress delegation si Recto. Ang hindi kasama ngayon, si Pampanga Representative Gloria Arroyo na itinuturing ni P B B M na kanyang secret weapon.
Sa sideline naman ng APEC Summit, makikipagpulong ang Pangulo sa business sector. Isa sa mga inaasahang makakausap ng Pangulo ay ang pinakamayamang tao sa mundo na si Elon Musk, na C E O ng Tesla Motors at SpaceX at may-ari ng social media platform na X. Ayon kasi sa Pangulo, isa sa mga prioridad ng administrasyon ay ang digitalization.
Eh, tinitignan po natin kung ano, ano ang mga bagong dinidevelop dito sa Amerika at sa ibang lugar para tayo ay matulungan at para natin maibago at pagandahin, make more efficient, make uh, life easier for our, for those who are de- dealing in uh, the digital world, and to increase connectivity para lahat ng ating mga kababayan kahit na nasa na nasa nasa malayo, nasa bundok sila na malayo, ay meron silang internet.
Julius, sa ngayon wala pang kumpirmasyon na ibinibigay ang Malacanang kung sino yung mga heads of state na posibleng makaharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa bilateral meetings. Pero alam naman natin na kapag mga APEC Summit, hindi malabo yung mga pull-aside meeting na kapag nagkita din yung mga leader, eh pwedeng magkausap sila tungkol sa iba't ibang mga issue. Pero ang sigurado, bukas yung magiging unang araw ng pagdalo ni Pangulong Marcos sa APEC Summit at isa nga doon sa kanyang mga dadaluhan ay ang APEC C E O Summit kung saan eh, magbibigay siya ng pambungad na pahayag. Julius?
Maraming salamat, Maricel Halili. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.